For today's video mga idol, parang sinadya itong uh, bato na ito na pinatayo. Tignan natin yung mga butas guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ah, parang pinatayo talaga, parang sinadya. Ayan, pero hindi ito sinadya. Gawa ito ng kalikasan. Ayan. Titignan natin, titignan natin sa ibabaw guys. Ayan. Titignan natin sa ibabaw. Napakaganda dito guys. Ayan. Ayan guys, parang kon yan guys. Ayan, ayan. Ayan, parang lamesa. Ayan guys, oh, napakaganda dito. Ayan, napakaganda. May kon siya, parang masitas. Ayan. <clears throat> Parang bulaklak na kon. Ayan, may mga kon, oh. Ayan. Napakaganda dito. Parang lamesa siya guys, oh, ayan. Ayan. Uhahay, napakaganda. Ayan. Tayo magpipicture dito. <clears throat> Napakagandang area. Ayan. Ayan guys, parang lamesa guys yan, oh. Uhahay, dito lamang yan sa Sitio Mangga. Matalang, Barangay Matalang-Talang, Aroroy, Masbate. Yan. Ayan guys, parang parang sinadya talaga na pinatayo. Ayan. Ayan guys. Napakaganda talaga dito guys, yan, oh. Ayan, napakaganda. Tingnan natin dito sa likod. Wow! Ayan. Ayan ang bato. Ayan. Ang ganda. Ayan, napakaganda dito. Ayan. May silungan. Oho, ohahay. Napakaganda dito guys, oh, yan. Oho. <coughs> Ayan. Mhm. Pre. Ayan guys. Ayan mga kasama ko yan. Ayan, napakaganda oh. <laughs> Tingnan natin ito guys. Ayan, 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 seal. Ayan guys, napaka dami. Ayan. Ayan, tignan niyo yan. Napakaganda dito sa area na ito. Ayan. Ayan to. Ayan. Sana may alimango. Ay, wala. Ayan guys. Puntahan natin dito. Ayan. Ayan ang uh, Sitio Bunakan. Ayan. Sitio Bunakan.
Uy, napakaganda pala dito guys, oh. Ayan guys, oh. Napakaganda. Oh, oh. Buhay, ang ganda dito guys. Ayan, napakaganda oh. Ayan. Ang ganda dito guys. Wow. Mhm. Hanggang doon. Ayun. Hi. <laughs> Ayan, napakaganda dito guys. Ayan oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan guys. Tapos pasyal tayo dito. Ayan. <clears throat> Papasyal natin dito guys. Yan. Napakaganda dito na area eh. Ayan. Ayan guys. Dito muna tayo. Ayan guys, yung ano, yung tinatanim talaga guys. Oh. Andito lang yan sa gilid ng uh, dagat. Ayan. Oh. Ayan guys, may ma maraming bunga. Maraming bunga guys. Ano kaya kung nakakain yan? Maraming bunga siya guys, oh. Tignan nyo. Ayan. Ayan bunga niya guys, oh. Napakarami. Ano kaya ang klaseng kwan ito? Ayan. Nilalang. <laughs> Walang nahulog na bunga. Ayan guys. Ayan, napakaganda dito guys, oh. Tignan niyo yan, oh. May ano, may kwan. Ayan guys, oh, yung kwan. Galing Aroroy yan guys, galing sa Aroroy yan. Ayan guys, galing sa Aroroy yan. Tignan niyo naman, oh. Galing sa taas ito, ayan. Ayan guys, may ano, may tubig. Ayan. Ayan guys. Napakaganda guys, oh. Ayan. Napakaganda dito. Ayan, napakaganda talaga dito guys, oh. Oho, uhahay. Ayan. Uhahay guys. Dito muna tayo. Ta tayo magpi-picture dito. Ayan, papasyal muna tayo dito. Ayan, napakaganda, napakaganda dito sa ano, sa ito Sitio Bunakan na ito. Ayan. <clears throat> Ayan guys. Tingin-tingin tayo dito. Ayan. Wow. Ito. Uh-huh. Ito yung bato. Ayan guys. Pagka binabangga ito ng uh, ng dagat. Pagka binabangga ito ng dagat, pag malaki ang dagat, ito ganyan mangyayari. Ayan guys. Parang kuweba. Ayan. Tapos, ayan. Oh, shout out! <laughs> Ayan guys, yan. Malakas ba ang signal dito? Ay, malakas ang signal. Ayan guys. Napakalakas ang signal dito. May nagluluto dito guys. May nag, ano, nagpi-picnic dito. Ayan. Ayan guys.
Napakaganda talaga dito na area. Yun. Ayan, hanggang dito lang tayo guys. Thank you for watching. Ayan. Uwi na tayo.